Kung usapang motor na underbone, wala na atang hindi nakakakilala dito sa unit na to.
Hindi.
Hindi lang sa pagiging legendary binansagan, kundi naging pangarap din ng karamihan.
Kaya
Dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung bago kong bubuuin na project bike, itong Honda Wave S one two five na bilugan. Bali, ito nga pala yung istorya kung paano ko nabili itong Honda Wave na bubuuin ko.
ino
Inoffer nga pala sa akin to na isang follower ko. Gusto niya kasing makita yung magiging itsura kaysa tuluyang mabulok sa labas nila.
at
Dahil medyo matagal na rin ako naghahanap ng ganitong unit, hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik pa kahit masungit yung panahon, pinuntahan ko. Noong kapanahunan pa kasi ng motor na to, talagang napakaraming nag-aabang at marami rin gustong bumili.
at
Dahil phase out na nga pala sa market yung ganitong unit, wala ka nang mabibiling ganito, kaya yung ginagawa ng iba, ginagawa na lang din project bike kagaya nung gagawin ko ngayon.
wala dahil
Dahil halos tatlong buwan nga pala to natambak, hindi na ngayon gumagana, kaya sinakay ko na lang sa L three hundred para maiuwi ko.
So ayun nga pala, ipapakilala ko nga pala sa inyo ngayon itong bagong project bike na bubuhay natin. Ito yung mga ano, mga lolo ng lahat ng Honda Wave kasi ito yung first gen. So tatawagin nga pala natin siyang project project bike Bilog dahil ito ay Wave S na bilugan, right?
Bali, yung unang ginawa ko nga pala rito, sinubukan kong paganahin para malaman ko yung tunog ng makina pati yung condition. Dahil okay naman daw yung condition nito bago to natambak, tinignan ko muna kung meron bang dumadaloy na kuryente dito sa ignition coil.
Dan bin
Binalatan ko lang ng bahagya tong wire para lumabas yung mga tanso, saka ko ipapakilo. Joke lang.
un
Unang sipa ko pa lang, mukhang malakas pa yung kuryente nito kaysa sa Meralco, kaya siguradong mapapa-start natin to. Pundido na nga pala yung spark plug, tsaka napanisan pa ng gasolina, kaya pala ayaw mag-start.
May panis.
Kaya noong napagana ko na nga pala yung makina, sinimulan ko ng baklasin yung mga pyesa nito para malaman ko kung ano yung mga papalitan ko. Sa itsura mukhang okay pa yung kaha, pero karamihan ng mga tornilyuhan maraming basag na.
Sa sira
Sira na nga rin pala yung battery nakasalpak dito, kaya wala nang mga ilaw.
kaya
Sinimulan ko na nga palang tanggalin yung mga tornilyuhan niyan para matanggal ko na tong U. Medyo may pagkachapsoy na nga rin pala yung mga nakakabit na tornilyo rito, iba-iba na kasi yung mga nakalagay.
box
Pero dahil two thousand three model pa nga pala to, kaya hindi na nakakapagtaka na ganun yung nangyari.
pero bali
Bali, nung isang buwan pa nga pala ako naghahanap ng ganitong unit, nakabuo na kasi ako ng Wave one two five i tsaka Wave one hundred. Kung sa year model at release lang kasi, ito talaga yung pinakalolo ng lahat ng Honda Wave.
kung at
Isa rin kasi talaga tong motor na to na napakaraming aftermarket na pyesa, lalo sa Thailand.
ib
Iba rin kasi talaga yung tindigan nito, lalo kapag naayusan ng maganda.
kaya
Hindi na rin nakakapagtaka na napakarami pa rin gusto ng ganitong unit simula noon hanggang ngayon. Yung tipong kahit isang damakmak na F I yung maglabasan, siguradong hindi na talaga to mawawala.
yung at
Nagsimula na nga pala ako magbaklas ng mga pyesa ngayon, natanggal ko na yung U-box, tapos itong grab bar na may sinunod ko.
At
Pati nga pala yung mga nakakabit dito sa tornilyuhan nitong kaha, iba-iba na rin yung mga nakalagay.
nahugot
Hugot ko na nga rin pala itong magkabila ang side cover, pati dun sa may bandang likod.
tin
Tinanggal ko na nga rin pala pati yung mga tornilyuhan dito sa dibdib para mamaya mahugot ko na yung wiring. Mukhang hindi ako masyadong papahirapan nito, parang dati na kasi siyang na-restore, yung ibang pyesa kasi puro repaint na.
mukhang na
Tanggal ko na nga pala yung tornilyuhan nitong headlight kaya nahugot ko na rin. Dahil medyo lumang modelo na nga pala to, yung mga sakit medyo pahirapan na rin tanggalin.
dahil
Kung kayo yung tatanungin ko, anong concept kaya yung babagay dito kay Project Bilog?
kung bad
Budget meal na tay concept lang kasi yung plano kong gawin dito, wala naman kasing malaki ang budget.
pero
Pero isa lang yung masisigurado ko rito na kahit anong concept yung gawin ko, siguradong malinis tignan kapag natapos.
kaya
Tinuloy-tuloy ko lang pala yung pagbabaklas ng pyesa nito. Sunod ko nga palang binaklas itong tornilyuhan ng gauge. Hugot ko na rin yung mga sakit at kagaya ng unang nahugot ko, medyo pahirapan na rin dito.
hinugs at
Habang unti-unti ko nga pala nababaklas yung mga kaha nito, unti-unti ko na rin nakikita yung condition nito sa loob.
mukhang
Mukhang marami-rami na rin yung kamay na humimas dito. Karamihan kasi ng wirings, mga jumper na.
may
Mga ilang pyesa na rin puro kalawangin na.
kaya
Kaya parang lalo akong mas naging excited na masimulan tong papugiin.
mas
Masarap kasi sa pakiramdam, lalo mapapogi mo yung ganong klaseng unit, yung tipong unlimited issue.
yung
Kung titignan ng iba, sasabihin sa yung pang kilo na, pero mapapapogi mo pa.
total
Total, doon din naman kasi talaga ako nagsimula sa pagbubuo ng project bike, yung mga napabayaang motor.
kaya
Kung mapapansin nyo, wala talaga akong binubuong project bike, lalo kung modelo. Gusto ko rin kasing maka-experience sa mga ganitong model na hindi ko naranasan noon.
gusto
Malayo rin kasi mga tindigan ng lumang model kaysa sa mga bagong model ngayon.
malayo pero
Mamaya na ulit ako magkukwento, balik muna tayo dito sa natatanggal nating pyesa.
brake
Master na kalawangin nga pala yung tinatanggal ko ngayon, nakakabit kasi yung clamp niya dito sa handlebar. Bale, pinakonvert nga pala to sa declutch ng dating may-ari, semi-automatic lang kasi to dapat.
kaya
May butas siya dito sa kanan na crankcase, dyan nakapasok yung clutch cable. Baka hindi ko na rin to ibalik sa pagiging semi-automatic, okay din kasi tong declutch.
baka hinugot
Hugot ko na nga pala yung hose nitong gas tank papunta dun sa karburador, tapos nilagyan ko lang ng tornilyo kasi may laman pa tong gas sa loob.
at
Noong natanggal ko na yung apat na tornilyuhan nitong gas tank, hinugot ko na rin. Medyo kalawangin na rin kasi to kaya kailangan na rin pinturahan.
medyo
Sunod ko nga palang ginawa, hinugot ko na rin tong mga sakit na nakakonect dito sa gilid.
sunod at
Dito nga pala sa part na to, kailangan na talagang gamitan ng puwersa, medyo pahirapan na kasi hugutin.
tinanggal
Tanggal ko na nga rin pala tong taillight sa likod, medyo napansin kong putol na nga rin pala yung tornilyohan dito sa kabila.
kailangan
Kailangan ko na kasi mahugot yung sakit dito sa likod para mahugot na tong buong harness. May napansin lang pala ako rito habang tinatanggal ko yung mga pyesang nakasalpak dito.
at may
Sa dami kasi na naging project bike ko, lalo sa mga lumang modelo, kakaiba yung batalya nito, halos wala pa talagang kalawang.
sa
Hindi ko lang sigurado kung stock paint pa, pero malalaman ko rin to kapag natanggal ko na lahat ng nakakabit.
hindi may
Dalawang allen lock nga pala tong brake caliper, yan yung tinatanggal ko ngayon para mahugot na rin to.
brake
Brakeless na nga rin pala yung preno nito sa harap, medyo nagtaka kasi ako dito, wala kasi nakalagay na brake lever.
tinat
Natanggal ko na nga rin pala yung dalawang tornilyohan nitong manifold para mahugot ko na tong karburador.
at
Ito nga pala yung pinakahuling pyesang tatanggalin ko ngayong araw, ito namang tambutso.
kaso
So ang problema ko lang dito, hindi ko mahugot, tumatama kasi dito sa driver's footrest tong elbow.
medyo
Medyo pahirapan pa to tanggalin dahil allen nga pala yung kinabit nila rito.
kaya
Kailangan talagang sipatin sa ilalim para lang matanggal tong footrest.
So ayun, dahil marami nga palang nabitin dun sa giveaway natin na Yamaha Mio Sporty, maraming nagtatanong kung meron pa ba tayong ipamimigay na motor dahil medyo sinasaltik ako ngayon. Yung binuo natin na Kawasaki H D three, ayan yung nakikita nyo, yung kulay pula, ipapamigay na natin yan this coming September seventeen. So cut off sa lahat ng uh, magda-download nitong game at saka yung mapipili natin na comment picker, ayan, siya yung mananalo. So ang gagawin nyo lang para manalo kayo dyan ay i-download nyo lang tapos mag-register kayo dito sa game app na nandito sa comment section.
So ito nga pala yung game na sinasabi ko sa inyo na kailangang i-download at install nyo tapos mag-register kayo para magkaroon kayo ng chance na mapili doon sa giveaway natin na Kawasaki H D three for free. So libre lang, wala kayong gagastusin dito kahit piso, basta mag-download at mag-register kayo. So yung download link nitong game nandiyan na sa comment section. I-download nyo lang and i-install nyo. So pag okay na, i-click nyo lang tong register kung bago lang kayo dito. Ayan. So basic lang naman yung kailangan nila rito. Ilagay nyo lang yung mobile number nyo, password, tsaka yung O T P na isesend sa inyo. So kapag okay na, i-click nyo lang yung confirm dito sa baba. And then kapag may account na kayo, click login naman. So dito ilagay nyo lang yung contact number tsaka password na nilagay nyo kanina. And then click login. Ayan. Tapos itong maganda rito, kapag naka-invite naman kayo ng maraming players, meron sila rito tinatawag na cashback. Ayan, free spin yan. So yung spin na yan, kapag nakuha nyo yung zero point one, dadagdag yan dito sa four ninety-nine point nine seven. Kapag naging one hundred yan, pwede nyo nang i-withdraw yan. Rekta yan sa GCash nyo. Pwede kayong kumita ng pera dito kapag naging agent kayo. Click nyo lang tong agent. Tapos i-type nyo lang, ay hindi, ito lang pala, i-copy nyo lang tong link nyo. Ayan, yung promotion link. I-copy nyo lang yan, tapos uh, i-send nyo sa mga tropa nyo or sa mga kaibigan nyo na naghahanap ng paglilibangan, especially sa mga ganitong game app. Na kapag naka-invite kayo, tapos kapag nag-cash in sila, automatic yan, may makukuha kayong commission. Okay, sa sample game naman na meron dito sa Ace Game, ayan, meron sila rito Dragon Tiger, napakarami. So tingin ko higit ata thirty yung games dito, pero ito yung madalas kong nilalaro, Dragon versus Tiger. Pili kayo kung magkano gusto nyo taya rito, sa akin kasi barya lang, taya tayo sampu dito sa Dragon. So kung ano yung mas mataas na baraha yung mananalo. Since tres yung mataas, panalo tayo ng sampung piso. Real time yan, papasok dito sa gold coins nyo. Siyempre kapag uh, malaki na yung panalo mo, mas maganda i-out mo na para hindi na mabawi. So ulitin ko mga sir, ah, itong game na to ay libangan lang at strictly bawal na bawal po sa minor, okay? So i-download nyo na at mag-register kayo dito sa game para magkaroon kayo ng chance ang manalo nung Kawasaki H D three for free this coming September seventeenth, twenty twenty-four. Alright?
So mag-update muna tayo ng nagawa natin para dito sa day one ni Project Bilog. So ito nga, kagaya nung nakita nyo, inuunti-unti ko na nga palang tanggalin yung mga pesang nakakabit dito sa kanya. Tapos medyo good news lang dahil wala masyadong kalawang tong batalya niya. Pero pagdating dito sa baba, itong mga kadena, sprocket, talagang mga palitin na rin kasi iba stock up na yan. Halos di mo na magalaw. So abangan nyo yung susunod na episode nito. Siguro bukas, ihiwalay na natin tong makina dito sa batalya. Tingin ko parang first time pa lang nito mapaghihiwalay kasi ano pa, napakatitigas pa talaga ng mga tornilyuhan nito. Kaya sa mga mag-aabang na magiging update nito, kita-kits tayo bukas sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.